Ay, may kasama ako. Kuya Kerby, mag-hello, mag ano ka.
Hello po, hello po.
Shake hands ka. Hmm, gwapo ba siya?
Mm.
Hindi, hindi.
Oh. Upo kayo, Kuya Kerby.
Hmm,
<laughs>
Baka gusto mong tanungin, Kuya Kerby, si ate.
Bakit po?
Hindi na po. Mga ilang taon na po kayo? Ilang taon na po kayo?
Ewan ko ba, nineteen eighty-three po eh.
<laughs> nineteen eighty-three.
forty na siya.
forty na po ano.
Hmm.
Ah, bakit po?
Hmm?
Bakit po?
Hmm, nagtatanong lang si Kuya Kerby. Bago niyong kaibigan yan. Bagong kaibigan. Kuya Kate? Ah, Kuya Kate tuloy. Kuya Kerby, okay lang ba na yung mga comments kahapon, basahin mo?
Hmm.
Wait lang.
Ah. Madami po siyang comments.
Ito.
Ikaw, ik-, ikaw, ano, ikaw, na talaga Tatay Ram, you always make hug difference in people's lives. Na-encourage mo at inspire mo silang magbago. Kudos to you and to the whole Manalastas family at na hindi madamot tumulong sa kapwa. Wow. Eh, thank you po.
Sabihin mo kaninong, kaninong comment yan.
Ay, okay, okay.
Hindi. Ito yata yun eh.
Iboritis, Iboritis.
Mm.
At Iboritis, forty-three. Okay. Okay, M J Bor-, Borja. Happy Thursday, everyone. Good to see you back, Kirby. Praying na maging maayos lahat ang lahat para sa magkakapatid. Maraming salamat sa pagtulong. TechRam and family. Naway hindi na kayo magsawang tumulong sa mga mangangailangan. God bless you all po. Sabi ni M J Borja. Okay, no.
Ito yung tubig mo.
Si Zinzenko.
Uh,
I salute up I salute to this sibling because you have innovatives to say thank you without forcing them to say it. They know how appreciate the help to of TechRam. Help to TechRam.
Anong ibig niya sabihin?
Um, Magandang ano, magandang bagay po yung ginagawa niyo po para sa mga um, ah, lahat po siya yata ng bagay niyo pong ginagawa, kung ganun po siguro, nagiging, nagiging supportive po siya.
Hindi, sabi niya, appreciative daw kayo tapos ah, walang nag-uutos na mag-thank you, lagi daw kayo nagte-thank you.
To help.
Natutuwa siya. Actually, maraming natutuwa na na na-appreciate nyo yung ginagawa na namin sa inyo.
To salute. Okay po.
Yung laging thank you daw, gano'n, natutuwa sila sa gano'n.
Opo. Without forcing to say it, and they know how to appreciate the help of techram.
Mm.
Um, ito, ito. Kahit ganun sila kahirap sa buhay, nararamdaman pa rin natin ang pagkababaang loob nila sa laging nagpapasalamat sa mga tulong sa inyo. Tatay Ram. Ano ba ako? Kahit ganun sila kahirap sa buhay, nararamdaman pa rin nila ang kababaang loob nila at laging nagpapasalamat sa tulong na inyong, inyo, sa inyo, Tatay Ram. Ang bait talaga nila magkakapatid, sana madala ko na siya, na si Kuya Kerby sa pagamutan. Sabi ni Rosie, Rose, Rosie Yunan.
Mm.
Sabi ni Rosie Yunan. Buti na lang si Tech, buti na lang Sir TechRam, ikaw ang nakakita sa kanila yung pure na pagtulong sa kapwa tao, hindi yung pakitang tao lang. Ito ang gusto ng charity vlog. Kailangan talaga nila magnagabay kahit nasabihin mong malalaki as, na malalaki na sila. At ito ang gusto ko sa mga batang ito, marunong sila magpasalamat po at opo. Sabi ni Gaya
Mm. Doon sila natutuwa sa'yo, Kuya Kerby.
Zu, Zu, Zuzina.
Doon sila natutuwa sa'yo yung po at opo.
Pa. Ah,
Laging may po at opo, salamat po.
ah, po, po. <laughs>
Bakit ganun lagi kang nagte-thank you?
Siguro attitude ko po yung pagiging mabuting bata.
Ha?
Pagiging, pagiging mabuti pang tao.
Mm.
Pagiging attitude ko po yun. Baka ko na ng konti. Yan. Baka sobra na po akong mag, ano, magpapuri ng pagkailangan.
Hin- hindi, mas okay nga yun. Huwag mong bawasan. Oo, kasi gagayahin ka ng mga ba... Ano ka nga eh, isa kang magandang halimbawa ng mga bata.
Ah, po.
Pwede kang gayahin.
Ah, po.
Kaya huwag mong babawasan, parang maging halimbawa ka pa sa iba.
Pero, ah, po.
Okay po, sige, ganun nga po talaga. Sana po matulungan niyo po sila sa kuryente at tubig para para mo magkaroon ng sigla at liwanag sa kanilang tahanan. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Ram. Sabi ni Angelica Badesa. Nang naiyak si Kuya Kate, di ko ma- na, namalayan, tumulo na rin luha ko. Laban lang po tayo kap- magkakapatid, blessing na sa ito, ito na po ang magbibigay sa inyo ng bagong buhay. Padala ng Diyos para sa inyo at gumaling na si Kirby. God bless po, Tatay Ram. Sabi ni Sila si Siliao Singh. Michael J. P. Oh, mali. Gusto ko tong magkapatid na to, magalang, marunong magpasalamat at kusa. Nakaka- nakakatuwa si Kirby, di niya hinahayaan si Kuya gusto ang magbuhat ng tangke at gas. Napaiyak mo, kam mo ako, Kuya Kate. Sana mabantayan si Kirby at maging maayos na sila. Kailangan talaga nila na gaga, gagabay sa kanila. Sana mag tuloy-tuloy yung tulong nyo sa kanila, Sir TechRam. More power to come channel to God bless. Sabi ni K J D. Sa nakita ng pagkakapatid na tunay mong pagmamahal at malasakit sa kanila, ay naway maisipan nilang ituwid ang mga sarili nila. Itigil nila ang sigarilyo at alak at lumayo sila sa mga maling tropa at barkada. Sabi ni Sede Sende Garcias. Sende Garcias. Nararamdaman ko sa ugali na nagpapakita na hindi sila mapagsamantala at sa mga tulong na ibinibigay nyo, kaTechRam. May mabuti po, may mabuti, may mabuti silang puso tulad mo rin, Sir Ram. Napakabuti mo. Magpa, mag, magpaka, magpalain ka ni Lord. Pag, pag, pagpalain ka ni Lord.
Hmm. Inom ka muna.
Ah, madami po talaga comments. Madami po pala nakaalala sa inyo. Ano po? Dami yung comments eh.
Hmm.
Hindi daw kayo mapagsamantala. Anong masasabi mo doon?
<laughs> Ewan ko, paano, ewan ko, paano niyo po nalaman yun? Parang di naman po yata totoo.
Bakit?
<laughs> Salamat sa Diyos na nakauwi ng ligtas si Kerby mo. Ano ba yan? Naiiyak din ako. Si Kate talaga, nararamdaman ko talaga na kulang na kulang ang kanyang pagkatao sapagkat iinti-, iintindi at pagmamahal. Salamat sa Ramil sa ginag-, ginintuang puso. Ganun pala, no? Na pinagkaloob sa iyo ng ating Panginoong Diyos. Mag-ingat kayo palagi, marami kaming nagmamahal sa inyo. All TechRam, God bless you all. Sabi ni Idol Contin. Wala, nakakuha po ang ganitong comments.
Hmm.
Naiyak na din ako, salamat. Lord, meron na naman pong pamilyang matutulungan at maging maayos ang buhay. Ang buhay. God bless you always, your TechRam. And sa lahat ng te- team mo at sa mga Manalastas family. Okay. Mahirap talaga pag walang nag-aaruga, nag- nag-aaru, nag-aarugang magulang at walang gagabay sa mga anak.
Kuya Kerby, anong gusto mo? Rice?
Hindi, ano na po.
Fries?
Kayo po.
Burger? Hindi, ikaw, siyempre.
Rice, rice, rice. Burger na lang, ano burger.
Siyempre, dahil mahal kita, jollibee kita.
<laughs> Totoo po ba yun?
Oh. Oo. Pagka ba mahal mo, hindi mo rin
Kailangan lang ni Kuya Kerby ng tunay na nagmamahal at umuunawa. Mahirap talaga pag walang nag-aaruga magulang at walang gagabay sa mga anak. God bless TechRam at mga, sa mga magkakapatid.
Oo.
Okay. Ang sakit, ramdam ko yung bigat sa puso ni Kuya Kate.
Mm.
Para siyang nabunutan ng tinik. Eh, ang hirap pala talaga na walang magulang na gumagabay sa'yo. Parang nawawalan ng sigla ang direksyon ng buhay.
Mm.
Sabi ni Carmen Bediriano. Magandang araw po, TechRam, na no skip ads po tayo para sa mga kababayan natin na tumutulong si Tatay TechRam. Siguro ngayon lang naranasan sila, Kuya at Kuya Kate, ng totoong malasakit galing kay Tatay TechRam. Gaya, kaya ganun na lang ang kanyang pagluha sa na kahit sa sarili nilang magulang, di nila naranasan laban ng pag Doon po tayo liligo, doon.
Anong, mm, anong masasabi mo sa comment?
Wow po. Unexpected po na ganun kadami yung mga comments.
Mm, hindi yung sinasabi niya, anong masasabi mo doon?
Wala po. So, very, very blessed lang po sila sa, sa mga reaction po nila.
Ah.
Hello, hello, one. Hello, hello, two. Hello, hello, three. Hello, hello, one. Hello, hello, two. Hello, hello, three.
Okay na. Hawakan mo to.
<laughs> Ayun, hawak ko. Hindi ah.
Oo. Oh. Lapit na tayo kaTechRam.
Huwag ka papasok dyan.
Province po ng Aliaga and Cabanatuan po. Ano?
Kasi,
Ay, tayo sa dulo.
oo, dito, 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 dito. Ha? Sige, sige, dyan lang.
Parang lusong sa buhid ah.
Pero pwede kang pumarking doon, wala nang papasok.
Tandaan.
Ah, patras, mamaya.
Mm.
Patras na lang.
Ba't po ba sila nakulong? Tanong ko na po dito.
Oh, yan, makikita mo ngayon. Pero dito mo.
Hindi, bakit po sila nakulong? Bakit po sila nakulong?
Ano eh, medyo nawala sa pag-iisip eh. Pero may good news ako sa'yo.
Ah, ano, ba, bakit po kaya siya nakulong?
Yung, ha?
Bakit po kaya siya nakulong?
Nagka, ano, uh, um, nagwawala, umiikot, naglilibot.
As pinakulong po ng magulang, ganun?
Mga kapatid.
Ng mga kapatid po. Ah, okay.
Oo. Nalungkot ka ba doon?
Sige, sige. Oh, hindi, hindi naman po.
Okay, let's go, kuya.
Yan natin po. <laughs> Te.
Oh, sabihin mo nasan ka.
Ayun po kami sa Aliaga, Cab- Cabanatuan City.
Hmm. Kaso maputik. Saan ba pwedeng ibang daan?
Sige, sige, sige.
Oh, so dito tignan mo. Ako na muna. Baka ma, maano ka, mapahama ka sa ano.
Hindi. Adventure. Ay, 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 nakadadaw. <laughs> Yes, naman.
Tao po.
Yeah!
Dito.
Yeah! Eto na!
Nagulat. Hello.
Eto!
Good afternoon ho.
Hello, kumusta? Ay, tay! Kumusta po kayo?
Ano rin? <laughs> Ayos na lang.
Kumusta? Magano ka?
Magandang tanghali po.
Yan.
Kumusta po sila?
Ay, andyan po. Ah, ayos naman na.
Tara, Kuya Kerby.
Uy.
Ikunin mo nga yung ano yun, lagayan mo ano, ang bisita mo.
Ilagay mo dito yung pasalubong natin para...
<laughs> Sige po.
Ano, ano, ano yung mga dala natin, ano, yung sabihin mo?
Ah, banana, mango, grapes, and oranges.
Mm.
And apple.
Pineapple. Paborito ng ano yan, magkakapatid.
Totoo po. <laughs> Fruits po, ano?
Mm. Oh. Oh, naka-makeup pa! Oh, kumusta?
Ah, ah, po.
Kumusta? Oh, may dala kaming prutas, paborito mo.
Hmm, thank you po.
Welcome. Namiss mo ba yung mga prutas?
Opo.
Hmm. Namiss kita eh.
Ah, masarap.
Hmm.
Kambal siya.
Namiss mo ba ako?
Opo.
Hmm, namiss daw ako. O sige, mamerienda ka muna. Ah, Kuya Gus.
Ay.
Ha?
Ah.
Pero napakaganda ng balita kanina, sabi ni Kuya August. Wait lang, mamaya sabihin ko po.
Ayaw mo?
Bete, halika!
Diyan ka muna. O, tawag ka tayo.
Pepe!
Ah, tawagin mo.
Dali, merong, merong, merong pas, merong bigay pa.
Tawagin mo ate. Hmm. Ay, hello po.
Pepe, halika na! Halika na! At kakausapin kayo.
Oh. Hmm.
Kakausapin kayo. Huwag, huwag ka magdadabog. Huwag ka mag mag-aangat na.
Hmm.
Nahiya pa eh.
Ayaw. Ayaw pa.
Hmm.
Maya siguro.
Lalabas din po siya. Ate, tara na. Kumusta? Tara. Ito na siya.
Halika na.
<laughs> Sinuro talaga.
Ayaw.
Nakakalungkot lang. Hindi pa ano talaga. Pero napakaganda lang ng balita. Ay, may kasama ako. Kuya Kerby, mag-hello, mag ano ka.
Hello po, hello po.
Shake hands ka. Hmm, gwapo ba siya?
Oo.
Hindi, hindi.
<laughs>
Oh, upo kayo, Kuya Kerby.
Hmm, alam
Mm.
Kapatid po sila, kambal po sila, ano?
Ha?
Kambal po.
Hmm, magkapatid.
Kapatid po.
Hmm. Ah, merienda ka ate, yung paborito mo. Bigyan mo siya, Kuya Kerby.
Kain po kayong saging.
Mm. Mm.
Nagkain po kayong saging? Ito, mangga po ito eh. La.
Saan na po kayo?
Mm, sige, busog kami.
Hmm.
Importante ikaw yung kakain. Mm.
Ito, ubas. Grape, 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 grape.
Mm. Thank you.
Halika na!
Dito na po.
Sige na!
Sige na po. Huwag mag-ano kayo dito. Dapat lumalabas ho kayo.
Balik ka na. Sige na, halika na! Halika na! Halika na!
Mahaba-habang ano to. Ma Dito, upo po kayo. Mm.
Aray ko.
Kumusta po kayo?
Bakit?
Kumusta po? Shake hands po ako. Shake hands po ako. Shake hands po.
Ayun.
Shake hands po ako. Shake hands po ako.
Shake hands po.
Shake hands po ako. Hmm, ayaw.
Ay na bunso ko. Alin? Saan?
Kuya, si- sila na lang mami, may lakad din ako ng...
May lakad po kayo? Ah, sige po. Ingat po kayo.
Pwede pong makuha?
Ingat po. May, saan po ang lakad niyo? Baka chicks naman yan, ha?
<laughs> Hindi ah.
Eh, aminin niyo.
Uh, <laughs> eh, may kwan kami, may meeting kami nila kapitan.
Saan po? Ah, sige po. Ingat po kayo.
Ah, sige.
Hmm.
Na po.
Sino po sa kanila yung naghuhugas na po ng plato?
Ay, ito po.
Tapos nagwawalis-walis.
Nagwa, pinagwawalis ko na po siya.
Ah.
Nilalabas, pinagtutupi ko na po siya ng mga damit na
Dirt po.
Ah, pwede ho makita mamaya yung paghugas ng plato, yung mga ginagawa po niya.
nilabhan ko. Dapat pala sinesend ko po kay August na pagbili ko.
Oo.
Ano yan? Mamaya po.
Dito po kayo.
<laughs>
Baka gusto mong tanungin, Kuya Kerby, si ate.
Bakit?
Di na po. Ma, ilang taon na po kayo? Ilang taon na po kayo?
Ito ba? nineteen eighty-three po eh.
<chuckles> nineteen eighty-three.
forty na siya.
forty na po ano.
Hmm.
Bakit po?
Hmm?
Bakit po?
Hmm, nagtatanong lang si Kuya Kerby. Bago niyong kaibigan yan. Bagong kaibigan.
Alright.
Hmm.
Ala.
Bakit?
Tama.
Hmm?
<chuckles>
Hmm. Hmm.
Eh, ganun mo.
Namiss ko po kayo eh.
Hindi nga.
Namiss niyo po ba ako?
Masabang.
Po?
Ay! Eh, uga na lang.
Hmm.
Kumain ka lang.
Hmm.
Yan sa
Bakit taga saan ka ba?
Taga sur po, Gapan. Sa Gapan po.
Wala pa eh.
Opo.
Sino kakilala mo din, ha?
Cabanatuan po ito, di ba? Ay ano, Aliaga.
Ito ah.
Cabanatuan.
Ah. Bakit? Anong problema mo?
Wala po.
Hmm.
Wala naman po.
Hindi alam magdala?
Kuya Kerby, dito ka.
Ano? Di, sige po.
Hindi mo ba alam din magdala? Kaya na.
Mabait ba?
Kuya Kerby,
Po.
mas mahirap ang kalagayan nila, no?
Opo.
Nakakulong.
forty age, opo.
Hmm.
Tapos, ilang months na tayong nagpapagamot? Umiinom ng gamot sila, Nay.
Parang three months na.
Three months pa lang ba, Kuya August?
Three months ba, Kuya August?
Hmm.
Hmm.
Three months na.
Three months, pero... Hmm.
Pero ito po, sir, ano namin, malaki ang development niya.
Hmm.
Malaki naman po.
Opo.
Hmm.
Naipapasok ko na po niya kung hanggang tanghali, andyan na sa amin siya.
Ah.
Pagka lang niya gustong uuwi na ako, kung sana siyang papapasok.
Babalik.
Ayaw naman na po niya, pagka matagal na siya sa loob namin.
Hmm.
Naiinip na siguro, nag, pinagtutupi ko na nga sir ng damit minsan eh.
Oo.
Pinagwawalis ko din sa paligid niya.
Hmm.
Eh ngayon pong wala nang lusong si tatay niya,
Ay, wala. Wala.
Hmm.
papawala na po siya para may masusubaybayan siya.
Oo.
Hindi ko kasi po pwedeng walang gabay. Kasi po lumalayo eh.
Opo.
Ano yun basta?
Hmm.
Enggak.